Mga Kuya Flash, ready na ba kayo magbigay ng sorpresa? Let's go! Hi ma'am, good afternoon. Ma'am, tanong ko po, ano pangalan nila, ma'am?
Evelyn Volante.
Ano po yung i-expect natin mga regalong darating sa atin?
Kahit ano, okay na yun.
Ano po ba ang ginagawa nating paghahanda sa paparating na Pasko, ma'am?
Kaya yung una sa lahat ng damit.
Kung may lugar kayong pupuntahan ngayong Pasko para i-celebrate, saan po?
<laughs> Ito lang sa bahay. Para kumpleto kami, no?
Dahil dyan, ma'am, meron po kayong munting sorpresa mula kay Kuya Flash.
Kahit maliit na bagay, pasalamatan na. Kasi lalo na kung sama-sama yung pamilya.